Kanina, bago ako umuwi, galing trabaho, kasi may trabaho kanina eh. Bago ako umuwi, tinawagan ko muna si Madam. Gawa na sasabihin ko sa kanya na, Be, okay, tapos na, palabas na ako, pauwi na ako dyan sa atin, para hindi siya nag-alala. Ba, nakita, ang boses eh, boses na naiyak. Parang, gayon, parang naiyak talaga. Sabi, ba't ka naiyak? Ba, hindi naman ako sinasagot. Sabi ko, aba, eh siya pa, pauwi na ako, pupunta na ako diyan. Huwag ka nang umiyak. At magde-date tayo. Huwag ka nang umiyak, ha? Sabi kong gayon. Siyempre, laging gayon. Bibigyan mo lagi ng pampalubag loob. Gawa ng, malay mo na homesick na, gayan, namimiss ang pamilya. Tapos yung mga kaibigan niya doon sa atin sa Pilipinas, namimiss niya. Kaya siya umiiyak. Kaya sabi niya siya, hintay-hintay mo ako, tayo magde-date para kumalma yung pakiramdam mo. Eh di yun nga. Ako'y umuwi na. Aba, eh kaya pala nangalngal. Eh nanonood nung ano, yung sa Netflix. Yung Tangerine, ang pamagat, yung may tangerine. Eh, ewan ko. Eh kaya pala ngalngal ng ngalngal, naiyak ng sa eksenang iyon. Eh walang here. Eh, anong mangyayari ngayon? Sinabi kong kami magde-date. Eh di dale, eh di date. <laughs> Date! Eh, sabi mo na eh. <laughs> Eh di, napasubo na. Eh siya, eh, samahan niyo na lang kami sa aming date. At huwag doon sa tangerine iyakan ngayon. <laughs> Siya, let's go! Dating place. Ang gara ng lumi din. Wala pang masyadong tao ngayon. Tara! Mapapadali na naman kami ng tulakan. Ay, sinabi niya agad, sikreto pa nga yun. Ay, po. Oo, balik naman. Good morning mga tams. Yes! Kami may lakad ng aking asawa ngayon. Kami ay merong date. May date kami ng aking asawa. Magde-date kami. Yes! Mm. <laughs> Early in the morning date! Hindi kasi pwede sa gabi. So, sa morning kami magde-date. Let's go!
Ang taba ko naman sa camera mo.
Mataas na ngayon. Magandang panahon na yun, no? Sobrang lamig lang. Bakit lumamig, no? Sikat na sikat yung pagde-date na namin mag-asawa ngayon. Sobrang sikat nun. Halos lahat yata eh, alam yung lugar na yun. So, malaki. Ano ba, kailan ka magdadrive ulit?
I forgot how to drive.
Nung unang dating namin dito, asawa ko nagdadrive kasi wala naman akong lisensya. Ngayon, ang unang araw ng aking asawa na kami ay nagdadrive.
Ay, mamaya ka na mag-ano.
Look! Ang galing na ng asawa ko. Hindi yan nagdadrive sa Pilipinas.
<laughs>
<laughs> Pero nag-drive dito. <laughs> Ba, matagal ka rin nag-drive din. May isang buwan kaya?
Three weeks.
Three weeks na. Pagtapos ng three weeks, ayawan na.
Mm.
Oo, passenger princess na ulit. <laughs> Nandito na kami sa pinakasikat na dating place ng mga Pilipino dito. Tadaan! It's Walmart time! Open. Wala pang masyadong tao ngayon ganitong kaaga sa Walmart. Kaya ganito kami kaaga pumupunta dito. Eh, di out. Ito na yung ginagawa naming ano, para ma-achieve namin yung walking distance namin everyday.
Pwede na!
Yung aming ten thousand steps. Ano yan, be? Hindi ito. Ano yan? Balat ng deer? Huh? Yan o, dito sa kaliwang side nyo, pang mga sasakyan yan lahat. Tingin kami ng vacuum ng sasakyan, yung mura lang.
Pero maganda to, Black and Decker.
Mahal to.
Pareho yan nun.
Parehas lang. Iba lang kulay.
Mm.
Higop lahat din yung dumi. Sigurado. Ah, wait. Ay, marindi ang vacuum din ng mga boy. Oh, higop lahat. Pag may tagyawat ka, pahigop mo dyan. Akarulit. Oh, T V. three forty-eight. Ang mura ng T V, oh. two sixty-four.
Wow.
fifty-five inches. Ito, sixty-five inches. O, diba may tinda pa dito yung mga C D. Eh, kapapanood ko lang dito sa mga illegal eh. Tapos ang mahal din, no? twelve dollars din. thirteen dollars. Magkano kayong laptop ngayon? Ito yung gusto ko eh. Ito yung gusto ko eh. Sarap nitong pang-edit. Ay, presyo pa lang eh, pang-edit. <laughs> Mga thumbs, rin mga gusto nyo. Alam ko mga thumbs. Yan, luyo.
Nice.
Wala rang Red Horse. Hindi mo, may dila ng dinosaur din eh. <laughs> Dila ng dinosaur. <laughs> Ang tuwa ng asawa ko, nakakita ng hipon na may balat. Gusto ko sana magbulang lang eh. Wala naman din ng sitaw at saka Diyos. Garni lang ng din eh. Igara. Quality ang luya ngayon ng mga nagdaan ni Jangits eh. Asan ang plastikan? Plastic nga ako be. Yun daw malaki sabi ng asawa ko. Mahilig talaga sa malaki ang asawa ko. Alam na.
Ang pangit nga eh.
Ibang goya dito sa atin chocolate. Dito mantika. <laughs> Aray, mga pangkuskus sa likod. Aray yata ang ginagamit ni Papa Bear sa baboy nila eh. Ganun. <laughs> Panlinis sa mga baboy. Ito oh, panlinis ng dreads be oh. Pwede na ako mag-dreads. Okay naman, dreads naman tayo dyan. Cool water nga, eh ang pagkamahal. Ah, wait. Drakkar. Ito yung mga pang Saudi. Garni, Drakkar. Tabo. Ito ang sikat dito, no? Tika na yan. Eh, ito. Amoy rhino to. Eco. <laughs> Oh, ito matindi dito yung Juban. Garni, tandang-tanda ako. Yung gamit ng mga tiyuhin ko eh. Ang gara ng lumi din eh. <laughs> Panlagay sa balat. Body wash pa ng lumi. Punta kami dito sa self-checkout. Di kami nagamit ng kaha doon. Mas madali rin self-checkout. Ayos. Iniwanan ko talaga ang wallet ko para sa ako magbayad. <laughs> Di tapos na nga po yung una naming date. Akala nyo lang yon. Dahil ang asawa ko, ang trip niya dito ay supermarket hopping.
<laughs> Yeah, boy.
Baka naman may magagawin.
<laughs> Hindi kami nagbabar hopping sa Pilipinas. Pero nagsusupermarket hopping kami dito. Ano? Ah, wait. Next stop, baby.
Sam's Club.
Sa Sam's Club dahil mas mura ang bigas doon. Ano yun? Yan, pagka kumuha ka ng exam, dapat marunong kang gumanito. Pag hindi, hindi ka makakapasa.
Eh, charot-charot lang yun. Pa.
Kalokohan. <laughs> Joke lang. <laughs> Susunod tayo sa batas. Dito tayo liliko. Yan, pwede kayo dyan magpagas pagka member kayo ng Sam's Club. Mas mahal ba? Mas mura?
Hindi ko nga sure.
Parang parehas lang din naman sa pinagpapagasan natin eh.
Oh, eighty-seven to one ninety-three.
O no?
Ah, one.
Dadalawa kasi yung option. Hindi kagaya dun sa isa natin pinagpapagasan. Meron mas mababa. Malapit na kami. Actually, malapit lang naman talaga yon. At kapitbahay niya talaga ang Walmart. Sabi ng asawa ko, huwag ka dyan paparada sa una at wala laging paradahan. Dini tayo sa pangalawa. Sam's Club! <laughs> Shoutout kay Kuya Rodel. Kung wala si Kuya Rodel, hindi kami member dito. Extension kami noon eh. <laughs> Open. Dito na kami sa Sam's. Tare, mapapadali na naman kami ng tulakan. Super date namin mag-asawa.
So,
Sheesh! Uy, ang dami niyang soft drinks. Eh, hindi. B seventeen. seventeen pero twenty-five. Eh, ito. Ay, parehas din pala nga.
Gago!
Ilang kilo to?
eleven.
Oh, Worcestershire sauce. Ito yung ginagamit lagi sa atin pagka mayroong mga binyagan at saka kasalan. Yung baysanan. Yung maganda mamili pagka may baysanan. Mas maganda nga yung hindi maalat. Mas mura dito yung almond flour na to. Ito daw yung maganda sa mga matataas ang sugar. Ano to? Canola. Tapos twelve fifty pagpalagay mo. Okay na rin. four point seven three liters. Malaki na to. Okay na to. Titingin daw kami ng grapes sa malamig na lugar. Pasok kami dito sa produce. Ba't kaya produce ang tawag? Kami ng grapes. Parang malutong to. Ano yun? six eighty-seven.
Hawakan mo to.
Ano?
Ito, lintik na to. Akala ko to yung ampalaya dati. Hindi pala. Pipino pala. Ano, ng tinapa. Magkano? four ninety-seven. So, mas mura dito kumpara sa Walmart. Eh, pagkano pagka tatlong kulay na yan? Ah, six din. Mas mura pa rin dito.
Snow crab, eh, gagata mo.
Ano na, sarap kaya.
Ang
Masarap kaya to sa ginatan. twenty-five ko. Amoy ano rin naman eh. Amoy alimasag din. Hahanap kami ng ice cream na walang sugar. Gawa ng siyempre, favorite nga ng asawa ko yon eh. Mataas nga yung kanyang sugar ngayon, kaya di siya makapag-ice cream.
ayun, coffee cream.
Wow! Yee! Ang ganda yung walang sugar. Ito yon. Yun yung fudge bar. nine ninety-eight. Hmm. Gara ng hopya din eh. Parang siopaw. <laughs> Muffin daw pala, muffin. Sarap kaya to. Masarap kasi yung mga ano, magka mga Chinese talaga ang gumagawa. Ay, Italian nga pala to, hindi pala <laughs> Chinese.
Gago!
Naan Bites. Yan din oh, yan yung pinapanood natin sa MasterChef.
Ito. Binu.
Anong nasa loob nito?
Cheese.
Ah, cheese. Okay.
Limang cookie.
Mas gusto kong cookies mo dito, baby. Mas masarap ang cookies mo.
Alright.
Are, sikat din na rin sa atin. Oh, alam niyo na mga tams, pagka ito naman ay nalimutan niyo pa. Anong magkano din eh? Sampo. Mahal din. Wala din yung ano, cheese curls at saka chippy. <laughs> Are, are, mga pita din eh. Garne yung pita din eh.
Sports car! Unit!
Sarap siguro nito, no, mga katams. Pokey.
Stop it. Get some help.
Parang principal namin to nung elementary kami, ah. Kilala nyo yan. Wala ka talaga, Odi. Ang talanti mo. <laughs> Ang talanti mo. Tapos dito, iba rin ang tilaok ng manok. Iba. Dito ay tilamok. Minsan hindi na siya Ace Hardware. Ace Bakery na siya ngayon. Self-checkout ulit. Duro.
Bakit ito pretty?
Ano, madam? Solve ang ating date?
Hindi, hindi pa tayo nag-ghost eh.
<laughs>
Hiya kasi kung doon <laughs> tayo.
Kaya nga eh. Ilang araw na tayo sunod-sunod na nando doon. Kilalang kilala na tayo ni na Idol eh. Oo, kita ko may sasakyan sa likod eh. Awit naman na rin si Celia. American style, bangingi. Eh, you know, ang daming lumian dito. Ari naman, Loomis.
Kanina lumi.
Kanina Lumi. Sa Walmart. Tini Loomis. Eh, Loomis, Lumi. Ay, hindi tayo pumunta dito.
Parang wala kasi napunta.
At saka wala pa naman tayong pagtataniman talaga. Tatanim ako ng talong, okra, sitaw, yan yung mga...
Sitaw. Ampalaya.
Uy, ng palaya.
Yung traffic.
Ay, ang palaya mahirap.
Yung traffic oh. Kita mo?
Kailangan mo kasi ng ano, ng...
Baging.
Oo, baging, yung kakabagal. So guys, hanggang dito na lang tong vlog na to at kaming mag-asawa ay magluluto pa ng aming lunch. Salamat sa panonood!
다정해줘. 다정해줘.